Good morning! Puntahan natin ang aking mga alaga. Punta tayo dun sa babuyan ko. <laughs> Bisitahin natin yung mga alaga ko. Ayan. Ayan. Hi! Oh, ito ang aking mga alaga. Ayan, hello. Tingnan nyo naman ang buntot. Ay, ang pigi niyan. <laughs> Yan, tatlo sila na magkakasama dito. Ito yung mga baboy ko, yung tatlo. Ang gamit ko sa kanilang pakain ay Pigrolac. Pigrolac. Tapos ito, nakikita nyo ba yan? Oh, yung bukod tangi na mayroong balat sa nguso. Nakikita nyo ba yan? Siya yung pinakamaliit. Yung hinuli ko siya, siya yung pinakamaliit, pinakamagaan. Actually, tatlo sila. Tatlo sila na ano, pinagsama-sama ko kasi medyo maliliit yung size. Pero pinakamaliit yung may balat sa nguso. Pero sino magsasabi na yung napakaliit, siya na yung pinakamalaki ngayon? Pakita mo yung katawan mo. Halika dito. Halika dito. Mik, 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 mik. Oh, tapos ngayon, ito na, siya na yung medyo naiiwanan. Sexy lang siya. Sexy lang siya. Slim. Slim ang katawan. Siya yung pinakamaliit, pero siya na yung pinakamalaki ang katawan ngayon, no? Pinakamagaling kumain. Halika dito, halika. Halika, say hello to my vlog. <laughs> Parang ano, no? Parang nagsasalita talaga. Ayan, no, mo, ang gaganda ng mga pigi nila. Ano, ang ganda nung Pigrolac. Ganyan. Halika dito. Nonchalant pa yan. Nonchalant siya. Siya yung nonchalant dati. Pero siya ngayon ang laging nang-aaway. Ayaw niyang magpasalo sa ano, kainan. Ayan. <laughs> Halika dito. Oh, di ba? Di ba, oh. Pinakang ano yan eh. Oh. Mga bagong ligo na yan. Ang ganda na ng katawan niya. Si nonchalant siya. Tapos dito naman tayo sa dalawa. Oh, meron pa ako dito dalawa. Ayan o. <laughs> Ang gamit ko naman dito sa dalawa ay B-Meg. B-Meg brand. Kasi gusto kong mag-experiment. Gusto kong malaman kung anong magandang brand ba ang ipapakain sa mga alaga ko. Ganon. Malalaman natin yan kung sino yung may pinakamabigat na timbang sa pagbenta na sa kanila. Hello! Say hello to my vlog. Mga sexy yan, mga sexy. Ayun, si Tulog. Dito sa dalawang to, ito yung pinakamatapang. Ang tapang. Ayaw niyang papakainin tong isa. <laughs> Ayan, chinichismis kita. Chinichismis ba kita? Ha? Chinichismis. <laughs> Halika dito, oh. Hello ka sa vlog ko. Hello ka sa vlog ko. Ayan, oh. Ang gaganda niyan sila.
Ito, lagi ito, ang tapang nito, lagi itong inaaway. Ayan yung pakainin kahit na yung kainan nila eh malawak naman. Oh, di ba? Huwag mong aawayin to ha. Papakainin mo din ha. Oh, di ba? Magkaparehas sila ng laki. Magkaparehas ng laki. Ang napapansin ko guys, ang napapansin ko sa pagkain nila sa B-Meg, mabilis lumaki. Parang mausbong kagad yung katawan nila. Unlike dito sa Pigrolac naman, parang maliit silang tingnan. Maliit silang tingnan pero gustong-gusto nila yung feeds. Ano, so malalaman natin yan pagdating sa timbangan. B-Meg and Pigrolac, baka naman. <laughs> Disclaimer lang po, hindi po ito bayad ha. Hindi po ako nagpo-promote ng product. Sinishare ko lang kung ano yung feeds na ginagamit ko. Tapos, iba-vlog ko ulit pagdating ng bentahan para malaman natin. Ma-share ko rin sa inyo kung ano yung brand na may pinakang mabigat na timbang. Ganon. Ayan o. Tingnan nyo guys ang ginagawa oh. Ginagawa nilang swimming pool yung kainan. Ganyan ang ugali nila. Ay. Ito si Nonchalant. Ito si Nonchalant. Hello, Nonchalant. Siya na yung may pinakamagandang katawan. Ah. Di ba, Nonchalant? Pogi-pogi yan eh. Pogi ka ba? Pogi ka? Ay, pogi-pogi yung baby ko na yan eh. Pogi yung baby ko na yan eh. Ayan. Nakaligo na sila guys. Medyo naaarawan nga lang dito sa harapan. Yan. Medyo maaraw dito sa umaga sa harapan. Then, sa hapon naman dito. Kaya nilagyan ko ng trapal. Ayan. Lima sila. Lima. Ayan o, ang gaganda niyan. Thank you so much guys for watching. Abangan nyo yung ano, pag-upload ko nung time na pagbenta ko na sa kanila. Abangan nyo para malaman natin kung ano ang may pinakamabigat na timbang. <laughs> Thank you so much for watching dito sa Sally or Emshalie Farming Vlogs. Thank you guys. Ayan, ang aking piggery farm. <laughs> Piggery farm. <laughs> Thank you so much. Bye!